Hi mga KaFam! So, good morning sa inyo. So, for today's video, maglalaro tayo!
Laro naman yo!
So, ang ating lalaruin is Face Cookie Challenge.
Dua me! Face challenge.
So, meron tayong cookie, then, la, ta, dalawa ang ating lalaruin yung gagawin ko, ano, bubunitin ko, gagawin ko challenge. So, yung lalaruin natin. So, unahin natin ang Face Cookie Challenge.
Face challenge.
So, ayan, may pita tayo. So, kuha muna kami ng isa-isa. So, kumuha ka. So, ilalagay namin sa dito sa agtang namin. Yan. So, ready na? Start game. One, two, three, go!
One, two, three, go! Aray! Ah, wala na siya sa happy na ako. Ano naman?
Ah.
Ah. Ah, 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 ah.
Mm, mm. Mm, ubos man po. Kuha po mo siya. Ito. Nga at nag-gusto mo manalo.
Ah, ako na manalo. Ah.
Mm.
Mm.
Wala sagak. So, wala na tayo mga guys. So, ang sunod namin na M ay katong bubunitin ko, gagawin ko. So, so ito, muna tayo. So, sino ang unang bumunot? Siya muna.
Ano kaya to?
So, ang nabunot niya, so ako mabasa. So, boses. Boses, wakwak na nakikili and nagpaka-cute, bayot na napapakute, aso na napapakute, pusa na napapakute, manok na napapakute. So, na. Gawin mo ang um, boses wakwak na napapakute. Gawin mo. So, next. Bayot na magpapakute. <laughs> Aso na papakute. Ang galing niya, guys. Pusa na napapakute.
Then, next, manok na nagpapakute. <laughs> So, guys, tapos na siya magbunot. So, ako na magbubunot. So, ay, ano kaya mabubunot ko? Gosh.
Ito naman.
Lo, ano to? Lo, tumatawa ng todo dahil walang kain reaction. Okay. So, gagawin ko na to, guys. <laughs> Bakit ka na? <laughs> Gutom na ko. <laughs> Marto. So, ikaw naman. Ang galing ko umakting, guys.
Okay, okay, bye.
Pwede na ako mag-artista.
Hala. Basahin mo ito.
So, nabunot niya eh, umiiyak habang kumakanta ng manok na pula. So, so kumanta ka tapos umiiyak. So, stop na. Mataas na. So, ako naman.
Ang ganda kong acting, no?
Get. <laughs> Habog reaction. Okay.
Hubog action. Hala, sana.
Okay. Start na. Oy, kaya ikaw number. Abaso, ano ba tayo no?
Ito baso.
Ano ba? Ano? Tama na yun. Okay, so siya naman.
Ako naman ang magbubunot.
Ano ba ito? Oh my God.
No.
Oh.
Oh, umiyak dahil
Okay? Um, siya, siya magbabasa. Una.
umiyak dahil hindi tini
Tinirhan ng ulam reaction. So, gagayi, gaan, gagayahin mo, umiiyak, tapos wala, wala, wala na sudan na.
Ano may gasot Ariane? Ay, ay, usot ay mabangun ang atag. Ang ko'y kaon na, may sudan ay ulam.
And cut. Ito naman. So, isa na na ang natitira. So,
Ano ba ito?
okay. Galit, galit ka dahil mabaho ang kilikili at may putok ang katabi mo reaction.
Allah!
Okay. So, ako.
Baon ko kilikili daw. Baho ilok! Ikaw ba, maligo ka? Baho kay kong ilok ay.
Tama akong ilok. Baho, di maligo. Yay, baho! Luod. Ang ganahan simot. Yay, bilasa. Eh, sukaon ko. And cut.
Mo, hindi pang daan ng ilok.
<laughs> So, ayan mga guys, nag-enjoy ba kayo sa aming laro? So, so napagod kami. <laughs> So, na, hindi talaga namin alam kung ano nakalagay dito sa mga papel. So, nagulat talaga kami. So, ginawa namin lahat. So, tapos na ating paglalaro.
Na?
So, sana nag-enjoy kayo.
Tsaka yo, kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment, and subscribe.
So, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment, and subscribe. At higit sa lahat ay ang notification bell.
Notification bell. Click nyo na para sa mga video.
I-click niyan para updated kayo sa mga videos. And goodbye mga KaFam!
Bye! Bye!